So ayan o, iba na dito. Iba yung panahon dito tsaka street. Yung neighborhood dito, ganda, iba. First day natin sa Canada. So ito yung neighborhood ng bahay ng bayaw ko. Sa bahay ito ng bayaw ko. Dito mo kami muna magstay, mga hopefully 1 year or less than 1 year sana. Makapag, ano yun, makabili tayo ng sarili natin. Pero sa ngayon, dahil start pa lang tayo, dito muna tayo. So ayan o, iba na dito. Iba yung panahon dito tsaka street. Yung neighborhood dito, ganda, iba. Yung pinaka ano, ito natin dito diretso. Basketball court. Yeah. So punta kami ng downtown tawag nila. Kuha kami ng ano, social security number tsaka health. Parang Manitoba Health something. Gamit namin tong ano ng bayaw. Sienna. Toyota Sienna. 7-seater. Tawagin na natin sila. Dito kami ngayon sa ano, sa Walmart. It's sa Winnipeg. Tingnan niyo yung oras. Tingnan niyo, ay oras. Tingnan niyo yung ano araw. Tingnan niyo yung oras. 8:30 PM. Tingnan mo, may araw pa yung 8:30 PM dito. Grabe. Tindi. Ayan o. 8:35, 8:40 na nga eh.
You can look at the birds.
Yes.
They're bigger. The birds are bigger.
So, una natin. Dito tayo sa ano. Sa loob na tayo ng Walmart. So, unang binili natin dito. Ito. Tsinelas. Tapos, mouse ang laptop ko. Slime. Ito. Ano to kay? Tissue. Laruan ng bata. Pokemon tsaka slime. So, syempre, puro dollars dito. Sa ngayon, ano, nagko-convert pa ako. <laughs> Dollars to peso. Canadian dollars yan. Ito, magkano to? $15. $15 yung tsinelas na to. Yan. Made in China yan eh. Pero nasa Canada. $15 yung tsinelas na to. Ikot-ikot lang tayo. Tingin-tingin lang tayo ng ano, mga kailangan natin na ano, mga bagay-bagay. Nakita ko dito, robot. Robot ba tawag yan? Pero nakita yan, Avid Bots. Naglilinis ng ano, ng floor dito sa loob ng Walmart. Yun. Gumagalaw mag-isa. Yan. Neo by Avid Bots. Yan. Sweeper. Parang ano siya, floor sweeper. Automatic. Ayos to.
May pangalan pala to. May pangalan pala to yan. Si Glenn. Glenn. Ayos oh. Floor sweeper.